Um, nadurog yung kabilang ano niya, pisngi. Ano. Ayaw na niyang, ayaw niyang kumain. Ayun. Patingin ako. Hmm. Kawawa naman. Hindi siya makakain pala dahil nadurog yung ano niya. Hingi tayong tulong ha. Ano guys. Ito na siya. Dadalhin, dadalhin ko sa ano, sa vet. Ang baho niya. Nadurog yung kabilang, dito sa kabilang ano, baba niya. Tapos yung ngipin parang nadurog din. Hirap siyang kumain. Hindi ko lang alam kung anong ano ng doktor nito. Ayan siya. Hmm. Nakakaawa. Nilakad na namin kasi baka mangamoy yung sakyan ni Lula. So, ang ganda ng sikat ng araw. Yung yung lakaran namin, no. Hindi naman masyado malayo, mga isang kilometro siguro to. Ang pakainin ng ano, kung kakain. Nadurog kasi yung ano niya. Nadurog. Nandito, nandito kami sa clinic. Hmm, siya. Sana okay. Hi. Hmm. Masakit? Sakit yung ano mo, bunganga mo. Ah, sakit daw. Hmm, sana gumaling pa. Yung nanay nito namatay nung nakaraang ano, nakaraang siguro mga two weeks o three weeks na namatay yung nanay niya. Di ko alam kung anong sakit. Sinabi lang nung ibang lahi doon. Sabi niya yung nanay niya namatay na. Yung pinapakain ko rin dati.